Hello guys, for today's video ay nandito tayo ngayon sa rooftop ng 10-wheeler wing van. Sa kasalukuyan po ay naglalawig ang barge na aming sinasakyan dito. Ayan. Mapapansin nyo dito sa aking kinauupuan. Good morning pala sa inyo. Ngayon po ay alas 6 na ng umaga. Dito po tayo at naglalawig. Ayan. Ayan. Ngayon po ay papunta po itong Cebu mula Ormoc. Kaya mga guys, kung alam nyo, first time ko makapunta ngayon ng Cebu. Madalas akong Manila, Ormoc, Manila. Doon ang trabaho ko ngayon sa Cebu. Doon kami pipick up ng pangarga. So first time ko ngayon guys sa Cebu. Alright. Shout out sa mga taga Dumonar dyan, Albuera, Calero, Barangay Casinda dyan. Shout out sa inyong lahat dyan kay Jason Dudan. Belated happy birthday. Alright. Ayan mga guys, medyo parang malapit na kami. Parang yan ata yung sinasabi nilang Cebu. Oh. Ang sabi po ng aking kasama sa truck ay ang daong po namin ay Carmen. Ayan, Carmen, Cebu. Tatlong truck kami guys sa convoy. Ang shout out pala sa aking napasukang na trucking. The third trucking. Ayan. Shout out sa taga Forma. Alright. Ayan mga guys, parang nasa Merida lang ako guys. Oh. Merida, Isabel. Yun, at ating mga barko nagtatrabaho dyan. Shout out sa inyo lahat dyan. Mga gising na. Yan.
Ginagawa mo.
At wheeler guys. May trailer. Lahat marami to guys. Puro trucking ang karga nito. Mga van. Van. Yan. Shout out doon sa mga nakaupo din sa bubong. Kagaya ko. Dapat mamingwit sila habang nananakbo. Ano? Patuloy naman ang takbo namin guys. Alright. Baka nandito sa laot si Papa oh. Oh, baka nandito. Medyo malapit na kami sa lalawigan ng Cebu. Right. Shout out dyan sa mga Kadug family. Dyan sa Dumonar. Nila Sangay, Camilo Garhas. Camilo Garhas. Camilo Sangay lang din. Ako man ang Garhas. Alright. See you next vlog guys. Mabuhay po kayo at magandang umaga sa inyo lahat.